May maling akala po na dahil may mga L E V na exempt na sa registration, wala nang kapangyarihan ng L T O na umaksyon. Mali po iyon. Kapag ang isang L E V, e-bike o e-trike ay pumasok sa national highway kung saan sila bawal at lumalabag sa traffic regulation, may kapangyarihan ng L T O na mag-apprehend at when warranted, impound the unit. Ito ang bahagi ng aming mandato na pangalagaan ang kaligtasan sa kalsada. Hindi rin po ito bagong batas. Matagal nang bawal ang e-bikes o e-trikes at iba pang L E V sa national road at highways. Noon pa man, malinaw na sa R A four one three six at sa ating road classification system na ang national road ay para sa high-speed motor vehicles para maiwasan ang aksidente at traffic hazard. Dagdag pa rito, pinagtibay na rin ng Korte Suprema ang Joint Administrative Order twenty fourteen dash zero one na nagsasaad ng legal na kapangyarihan ng L T O pagdating sa pagpapatupad ng mga multa at ng impoundment. Ang ginagawa po natin ngayon ay reinforcement ng matagal nang umiiral na patakaran, hindi paglikha ng panibagong pagbabawal. Pwede pa rin gumamit ng e-bikes sa maraming lugar. Ang pinagbabawal lang ay ang pagbiyahe sa national road, hindi ang paggamit ng e-bike.